The Senate President, it does not make mention of an impeachment court. Kasalukuyang rules yun, ha? The Senate President um, shall take proper order of the subject matter of impeachment. So, maaaring bahagi yon ng trabaho ng Senate President depende nga sa isas itatalaga ng rules. Hindi siya kinlarify ng rules. Isa yon sa mga balak ko i-clarify sa rules kung tatanggapin ng mayoriya ng Senado. Kung hindi tatanggapin ng mayoriya ng Senado yon, um, um, depende sa ilalaman ng rules na aprubahan ng Senado. Kung, pro- kung ipoprohibit yon specifically. Kung sabihin halimbawa ng rules, gusto ng nakararami ngayong nineteenth Congress, ah, kailangan sumampa na tayo, mag-impeachment court na tayo bago magawa lahat yan. Eh di, susundin namin ang gusto ng nakararami. Ang sinasabi ko ay, pwedeng hindi kailangan gawin yon nang nai-issue yung summons. Well, opinion niya yon. So, ulitin ko, depende sa ilalaman ng rules. Um, so, isang boto na yon pabor doon. Wala akong particular na posisyon, ha. Um, okay lang sa akin either way. Ang sinasabi ko lamang sa inyo, yung dalawang yan ay posibleng mangyari at magawa. Na nag-convene at nag-issue ng summons, nang hindi nag-convene na nag-issue ng summons. Papadala na namin, siyempre pagdedebatihan yun sa plenary. We are a, we, we are a, we are a body of record. Hindi naman pwede magdebate kami sa text. Hindi, hindi nyo alam kung saan galing yun, bakit nagkaganyan. So, ipepresenta namin yung draft at pagdedebatihan yun malamang sa floor.